At ito po yung buong sakay dito mga guys. Ayan o, ang dami-dami po namin dito. Konti na lang mga kachapsoy at matutugob na po kami. <laughs> Matutugob yung uh, malapit ng ma... Basta tugob yun ang tawag. Welcome back, welcome back mga kachapsoy. Yes, yes, yo, break it down you. And for today's video, ayan, isi-share ko lamang po yung aming biyahe mula po sa Barangay Bongliw, Laoang Northern Samar pagkatapos po ng Pasko, dahil doon po kami nagpasko. At ayan, lumabas na po kami sa bahay ng aking biyenan. At nandito gusto lamang po namin magbabay sa lolo ni Baby Evie. Ayan, kay Lolo Iping. Uh, mega mega love shoutout po. Ayan o, binasbasan na si Baby. At gusto ko rin po magpabasbas dyan eh, para naman uh, tumubo-tubo tayo ng kaunti. Siyempre mga guys, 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 pati din yung mama na aming baby gusto magpabasbas para daw mabawas-bawasan na yung kanyang pagiging matakgasin. <laughs> At ayan, mega mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Bongliw, Laoang Northern Samar. Nag-enjoy po kami ng sobra dito po sa selebrasyon ng Pasko sa inyong barangay. Maraming maraming salamat po sa lahat po na aming mga napuntahan dito at syempre sa mga nagbigay po ng pamasko sa amin. At ayan nga mga kachapsoy, si Bibi Evie namin ay binigyan nga ng kanyang Lolo Victor ng anting-anting, ang anting-anting ng kapugian. <laughs> At ayan, nandito na po kami sa may pantala ng Barangay Bongliw. At syempre, syempre mga guys, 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 ito po dito yung pantala ng kanilang barangay. Napakaganda po, napakaaliwalas at napakapresko po ng hangin. Ayan, mega mega love shoutout po sa lahat po naman nandito. At syempre, syempre, ito po yung bangka na aming sasakyan. Ayan, oh, yung aming B B E B, komportable, komportable po dito habang nagngangat-ngat ng kanyang mga kamay. At hinahayaan lang po namin mga kachapsoy dahil swerte po yun. Uh, ano, pera daw po yun eh. Ayan yung mga kasama namin dito sa, sa pananampalataya, sa mga sa barko po, sa barko, sa motor po. At ayan kay nanay, mega mega love shoutout po sa inyo, oh, nahahawag pa siya eh. Sinabihan ko nga dyan si nanay na huwag kang mahawag kasi kung ikaw naman ay magtitipagsaw, papunta naman sa ilalim sa dagat. <laughs> Hindi naman paakyat. Oh, Merry Christmas. At ayan mga kachupsoy, mega mega love shoutout po sa aking padi Simeon Dula. Ayan, at sumakay na siya at nag-apura siya. At syempre, syempre, ayan oh, yung makinista o may-ari ba to ng ano, ng motor. Ayan, nahuhulaan ko, nahihirapan yan. Oh, nagpatulong siya sa padi ko, oh. Nag, nagpapakauro, ah, nagpapakauro. Basta nahihirapan po siya. <laughs> Nahihirapan po siyang ilugsong yung motor. Oh, ayan, tinulungan na siya at ayan oh, nakaraos din sa wakas. Nalugsong din yung motor. Ayan oh. Oh, yan, dinuduso na ng ano, ng tawag dito, nagtutukon yung motor. At ito po yung napakagandang lugar ng Barangay Bongliw. Ayan oh, dumuong po dito dahil may sasakay mga guys, mga kachapsoy.
At ayan oh, matindi si kuya dahil hindi siya nahahawag. Yan talaga yung nakakabilib sa ano, sa motor. Yung mga nasa unahan o yung mga nag, nagtitimon, nagtitimon ba yan? Nagtutukon pala. Mega mega love shoutout sa'yo na hindi ka nahahawag oh. Ayan oh, tumutugbos, ah, tumutugbos, nakatayo pa siya. Ayan, napakaganda po ng view ng biyahe po namin galing po ng Barangay Bungliw at napakaaliwalas po, napakabanayad po ng dagat, ng tubig. Ayan oh. Ayan, mega mega love shoutout po sa lahat po ng mga sakay dito. Ayan, kay Yorisa at sa buong pamilya niya, kay Riel at sa kanilang baby. At ito po yung buong sakay dito mga guys. Ayan oh, ang dami-dami po namin dito. Konti na lang mga kachapsoy at matutugob na po kami. <laughs> Matutugob yung uh, malapit ng ma... Basta tugob yun ang tawag. <laughs> Ibig sabihin mga guys, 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 ang bangka ay malapit nang maabot ng tubig at syempre kapag nangyari yun ay baka malunod yung bangka. Pero buti naman po at hindi naman po at banayad po yung dagat, yung tubig po, ayan walang kaalon-alon. Kaya naman po mga kachapsoy, hayahay ang buhay ng mga sakay at talagang na-enjoy po yung magandang tanawin sa pagsakay po dito sa bangka. Ayan. At ayan mga kachapsoy, malapit na malapit na po. Nandito na po tayo ngayon sa bayan. At syempre, syempre, mega mega love shoutout po sa lahat po ng sakay po ng bangka. At syempre, sa nagmamaniho po, nagmamaniho. Ayan, thank you, thank you so much po dahil safe po ang lahat. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyo. At ayan mga kachapsoy, thank you, thank you so much po. Nakababa na po kami at mabuti po, safe po ang lahat. Mega mega love shoutout po kay Baby Algin. Ayan, isa po siyang bata na may karamdaman at sana po ay matulungan po natin sa mga susunod na mga araw o panahon po kapag nakahanap po tayo ng sponsor. Ayan, mega mega love shoutout po and again, happy happy new year po sa lahat po. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, yes, you break it down, you.